Ah, magandang tanghali po ate. Pwede po makabili ng kwan po. Ah, halagang twenty-one pesos po sa isang kainan.
Pwede po, sir.
Ah, sige po. Kayo na po ang bahala ma'am kung ano po yung ibibigay niyo po. Yun po kasi ang sabi sa trending ngayon eh. Ah, sige. Okay po ma'am, bigyan niyo na po ako kahit sa halagang twenty-one pesos po. Dito po tayo sa Bicol po, sa Camarines. So, so tingnan natin kung makakatipid po tayo. Ayan po si ate. Sa mga gustong bumili, ayan po maraming paninda si ate.
Uy, dali.
<laughs> Ayan po sa halagang twenty-one pesos po. Ayun. May sarong, ayun, sarong kanin o isang kanin po. Ayan po. Hindi naman kayo tayo malulugi tayo sa binili kong twenty-one pesos. Ayan po.
Ito na lang daw. Ano, sir?
Kasi po, kayo po lang ang bahala te kung anong ibibigay niyo po ulam. Basta magkahalagang twenty-one pesos po.
Ito, half lang na kanin. Tapos ito na lang daw dagdagan ko.
<laughs> Yun po kasi ang trending ngayon. Kailangan sa sixty-four po, uh, sa sixty-four pesos sa isang kainan na po, yun po.
Ma- tatlo ang makain.
Sa isang araw na po yon.
Okay. Sir.
Naghanap pa nga ako ng murang kape sa halagang ngayon, four pesos daw. Hindi ko pa makita.
Ay, yung kape yun na ano, yung stick ba?
Steak. Ah, sige.
Zero.
Ito na po yung twenty-one pesos po. Maraming salamat po ate. Thank you po. God bless.